Ito guys ay mga open road bike natin category. Andito po yan sa may Panalan, Makati. Ang magsisimula na rin guys. Start na sila. Ayan guys, ayan guys, abangan natin na pagbalik nila dito sa may finish line. Ayan guys. Ito yung road bike natin category guys. Ayan itong peloton natin. Ito, meron tayong breakaway, Exodus. Ito yung breakaway natin, isang Exodus. Ito yung ambulance natin. Ito yung last group, last group. Ayan, Exodus pa rin, Exodus. Ito, may natuhog na. Ayan, pinakarga ng Exodus. Ay, ito, yung peloton natin.
Ah, patay.
Mga last group pa natin. Ay, ito guys, Exodus pa rin yung ano natin.
Una, una.
Breakaway. Malayo, malayo.
Ah, number 1 yun?
Oo.
Lakas.
Malayo yung breakaway natin guys, ang Exodus. Ito yung Eh, ito yung pilitan natin, pilitan. Ayan. Andyan si Tatay Tox. Sumasabay. Eh, ito, Exodus pa rin. Breakaway natin, Exodus. Malayo guys, malayo, malayo. Marami nang natutuhog, malayo, malayo ang agwat sa piliton. Ito yung piliton natin, ito. Huwag tumakbo! Steady ka lang!
Titingon pa!
Ito, mayroon pa tayong humabol.
Parang natutulog sa pansin.
Hey, Paps, tuloy mo lang, Paps. Guys, yung last group natin. Itong yung last group natin. Ayan, yan, yan. Road bike open category. Eh, ito. Dinadala pa rin Exodus. Malayo, malayo ang agwat. Ito yung pilitin natin guys, ito. Ay, andyan si Tatay Tok sa gitna. Yung last group natin guys, last group. Last group natin yan sa road bike. Okay. Ito yung natin, breakaway. Exodus pa rin. Ang layo ng agwat guys, halos lahat natutuhog na. <laughs> Isang group na lang hindi natutuhog. Ay, malapit na rin yung ano natin yun. Yan. Eh, ito yung breakaway natin. Exodus pa rin. Napakalayo ng agwat guys. Napakalayo ng agwat sa piliton. Nasa 2 minutes ano. 2 minuto. Ayan, dinadala pa rin ng Exodus. Eh, ito, breakaway pa rin yung Exodus natin. Parang walang kapaguran guys. Napakalayo ng kalaban. Ito, natuhog na po yan si Kuya. Tuhog na po yan. Ito yung second group natin. Second group, andun si Tatay Tox. Ano? Ito naman si Trins. May mahabol sa second group. At ito naman yung pilitan natin guys. Ayan, dito ang pilitan natin. Ayan. Ito guys yung second group natin. Dinadala ni Tatay Tox. Ito naman yung third group natin.
So guys, last lap na. Breakaway pa rin ang Exodus natin guys. Ay, idol. Ayan. Layo, layo, layo.
Layo.
Ayun na, nakawala si Tatay Tox.
Binibigay na lahat. Ayan, Tatay
Ito, si Tatay Tox. Nakawala.
Ito, third.
Ay, ito, tingnan na ng Exodus natin. Ayan, last lap.
Ayan, grupo, grupo.
Ito, yung champion natin, Exodus. Ayan, idol. Ayun, pangatlo si Taytox. Naabutan ng Exodus. Abangan natin na third group. Abangan natin third group, guys. Eh, sino kaya ang piso? Ayan guys, tapos na yun ang natin. Road bike open category dito po yun sa may Palanan. Ayan. Happy Fiesta Palanan. Makati.
Nice, Tatay Tox.
Guys, tapos na rin yung ano natin, palaro dito sa Palanan.
Sa ating natin, doon sa entablado.
Ayan.
Doon po tayo. Pupunta po tayo doon. Nandun ang ating barangay chairman. At pahinga muna kayo dahil ayusin
Happy Fiesta. Dito po yan sa may Palanan, Makati.
Maraming salamat po. Pre, ay, Alvin. May tubig doon, malamig. Ha? Kunin mo nga.